Yung pinupuntahan natin, ito po yung tinatawag nila na CYC Island.
Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait.
Dito na kami mga master, bali, tetestingin natin dito. <laughs> Anong best magbi-free dive?
Days to come and carry us
Let's go! So guys, papunta kami ngayon dito sa may lunch area namin. Ito yung view.
Hold on.
At sa pagpapatuloy nga ng ating video, ay pupuntahan natin ang mga ilan sa mga natatanging lugar dito sa Coron, Palawan. Isang nakakasabik na episode muli mga master. At para mas masulit natin ang pagpunta dito, ay mag-free dive na din tayo. Hitik sa mga corals at iba't ibang uri ng mga isda ang makikita dito sa Palawan. Kaya parang nasa ibang mundo ka pag nasa ilalim ka na.
Alright guys, last stop for today, Kayangan Lake.
Halos 7,640 ang bilang ng mga isla dito sa Pilipinas. At ang ilan nga sa pinakakilalang isla sa buong mundo ay matatagpuan dito sa Palawan. Ang Coron ay napapabilang sa Calamianes Group of Islands na matatagpuan sa dulong hilagang bahagi ng Palawan. Ay, grabe talaga. Dahil makapigil hininga ang bawat puntahan namin dito sa Coron. Sobrang nakakamangha. Kaya paano mga master? Tara na gumala. Let's G!
So dayo na mo itong Kayangan Lake. Then from here, from top, kita mo na yung lagoon. Ayun.
Asa yon?
Ako.
Ikaw tour guide.
Oh.
Paano na lang to? Sir, ito pala yung tour guide, sir.
Day 2 mga master ng aming biyahe dito sa Coron.
Okay, sir. Thank you, ma'am. Dito na kami sa dock. Shout out daw kay sir! <laughs> So bali late na tayo. Si kuya ang ating tour guide.
Hello!
Ayan, hello.
My name is Pedro.
Pedro Penduko?
Yes!
Ay, hindi ba? <laughs>
Ayosip naman. <laughs> Ayos ah. Isa ko sa maging followers mo, sir.
Hello. Yes, sir. Sige po.
Mamaya.
Nalimutan ko lang magdala ng sticker eh.
Okay lang, sir.
Ano yung sticker? Oo nga.
Andun nila.
Pagbaba pa lang ng eroplano mga master, ay may mga tourist guide na na nag-o-offer ng mga package.
Pa-load na kami eh. Aakyat na kami.
Ah, dito ba tayo, ma'am?
Ah, dito daw.
Take note mga master, kailangan nyo pa rin suotin ang inyong mga life vest kahit marunong kayo lumangoy dahil patakaran nito ng kanilang LGU.
Ito na, dito. Ito, dito.
Akin na yung
By the way, I give you complete information regarding to your package today. And I say, mayad na temprano kanindong tanan. You know why? Because before starting the tourism here in Coron, 2004-2005, we have our original dialect. Our original dialect here, ma'am sir, is a Cuyonin dialect. Sa mix, remix. Okay, like a scramble. Okay, remix po yun. So, mayad is God, temprano is morning, and kanindong tanan, all of you. So, mayad na temprano, kanindong tanan. Good morning, all of you, okay? This is the Sleeping Giant Mountain here in Coron, or we call the others Enchanted Paradise.
Yeah.
Okay, this Sleeping Giant is a hidden body. What you're looking, girl or boy?
Oo nga no.
It's a Filipino guy.
<laughs> Ayun yung ulo. Sleeping Giant. Korteng tao yun, ayun yung ulo. Yun mga master, Sleeping Giant daw yun ah. Yun yung ulo. Ayun yung ulo, ito yung katawan.
First stop, so this is the coral garden, okay? So, everyone, to all na good swimmers, if you don't wear it your life jacket here, this place, no problem. But all not good swimmers, good luck. You need your life jacket, okay? So, and we have a rules this place.
Buena mano tayo mga master.
Don't touch anything under the water, okay?
Tara agad mag-free dive.
Yun, dito na kami mga master. Bali, tetestingin natin dito. <laughs> Pangalawang beses magpi-free dive. Let's go!
Ito lang tayo sa taas. So all people, you don't have a snorkeling mask. Don't try to far here on the boat because sometimes you stick, you go to the very shallow. Yeah, okay. Sometimes you
Don't tell me that it's over. Never say that I can't relate. I still wanna come over, 'cause I know that it's not too late. I know I made mistakes, I know I lied. I should've noticed, yeah, I should've tried. And all the loving that I just ignored, I'm gonna revive it, I'm gonna revive it.
Hey guys! Andito tayo ngayon sa isla ng Palawan and Coron. Itong island na to, yung pinupuntahan natin, ito po yung tinatawag nila na CYC Island. Let's go!
Come on. Ito po tayo ngayon sa CYC Island. Mamaya habang nagkakayak sila tayo, nagpi-free dive. <laughs> Na CYC Island to, yeah.
Ito po yung CYC Public.
Public siya. So, ba't siya tinawag na CYC? Ano yung meaning niya?
Coron Yacht Club.
Yon. So, mga master, yung CYC daw pala, Coron Yacht Club yung ibig sabihin. So, ito public beach kahit sino, sir, pwede. Yun, dito. Basta may bangka ka, <laughs> makapunta ka rito. Yun. Kaya lang, marami, since public beach, maraming mga nagkalat na mga ano, sir, no? Yung mga basag na bote, mga ganun. Yun. So, isa to sa package A. Pag kinuha mo, pupunta kayo dito sa CYC Island. Then after nito, sir, saan tayo?
Twin Lagoon po.
Twin Lagoon, yun yung magkakayak. Kaya lang din na namin inavail yung kayak kasi magda-dive na lang kami doon. Meron ba doon, sir? May nakakapag-dive din? May mga corals din? Ayun. So, magpi-free dive na lang kami doon. Okay. So tayo sa CYC Island. Next stop, kainan. So guys, papunta kami ngayon dito sa may lunch area namin. Ito yung view. Mga rock formation dito, oh, ang gaganda. Oh. Tapos yung tubig, blue blue. Blue green. Solid man. Ito na yung pinakahihintay ni Rain. Kainan. Rain. <laughs> Ayan. So guys, papunta na tayo ngayon dun sa kainan. Yung pinakita ko sa inyong kubo kanina, doon tayo kakain. Then para makapunta ron, since low tide mga master, ayun o, low tide. Para makapunta ron, lalakad tayo. Siyempre, di makakadaong bangka natin dito. Tingnan natin yung mga pagkain nila. Let's go.
Package tour ba kanyo mga master? Don't worry, dahil kasama ang lunch sa binayaran nyong package tour.
Alright, give me your phone before attack your phone.
Nandiyan ang seafoods, prutas, pansit, at marami pang iba.
I take your picture or video.
Kaya talagang masusulit ninyo ang pagkain dito.
Guys, nandito kami ngayon after ng lunch. Siyempre, lilibot kami. Oo, may mga maliliit na fish and dito daw marami yung tinatawag na territorial fish. So actually parang nangangagat sila pero hindi naman masakit na kagat.
So tingnan nyo ito nilalakaran namin mga master, no? Oh. Saglit. Pakita ko lang sa kanya. Ito yung nilalakaran namin mga master. Yan. Papunta kami ngayon doon sa may parang Blue Lagoon na nakita natin sa drone kanina, yung magandang itsura. So tingnan natin.
Natatakot din ako sa sinasabi ni Ate.
<laughs> Takot kayo sa territorial fish eh, maliit lang naman.
Asan na ba? Ate! Halika dito! Pag gumalaw-galaw ka, mawawala yan!
Pag mas natatakot ka, mas kakagating ka. Guys, dito na yung totoong nanay ni Lira.
Nakita niya na yung totoo niyang nanay. Itatakwil ko na to.
Parang nangitim siya. Yan oh. Ayan na po yung totoo niya nanay. Inalalayan ko siya. <laughs> Tapos mapapansin nyo dito mga master, since low tide siya, makikita nyo yan, yung parang puti. Kasi kapag nag-high tide yan, di mo daw makikita. Ganito. Ayan. Yung puti na yan. So maabot yung tubig dito. Sa taas, di ba? Lubog ka dito. Ayun yung territorial fish, oh. Joke lang. <laughs> Takot na takot. Come on. Solid.
Tulak mo ko doon.
Oh, ano?
May fish, may fish.
Oh, fish lang yun eh. Aray. <laughs> Puti. Ate mo yung mga anak mo para ta. Takot sa isda? Hindi nga. Okay lang yan. Uy, ganda oh. Ah, putik. Solid. Huwag mo lang mapakan yung bahay nila. Hindi ka man natakihin yan. Tignan mo yung address. Pag may address. <laughs> Hindi yung bahay nila. Aray ko, meron na nga nangagawa. <laughs> Grabe. Ah, dito pala useful yung kayakan. <laughs>
Oo nga po eh, gusto ko ng kayak.
Lalo mo ka meron po.
Meron pa, meron pa ba?
Wala na. Wag na.
Pa!
Bukas tayo babawi. Yung sa Barracuda Lake, ano?
Bukas tayo magkakayak? Pa! <laughs> Hindi ko... <laughs>
<laughs> Come on.
Video, video.
Pa, dito muna. Dito muna. Hindi ko na masyadong kaya.
No, dito lang tayo.
Pag hanggang dito nyo, ha?
Grabe.
Hindi ko kaya. Nandito.
Dito kami sa ano na nga to? Ito parang lunch area lang nila mga master. Ano?
Char.
Parang tanga rin. Eh, ganda ng tubig. Tapos yung pinakita namin sa inyo na parang may lagoon.
At ang ating last destination ay ang Kayangan Lake. Isa ito sa mga pinakakilalang tourist spot dito sa Palawan. And from here mga master, ay aakyat tayo ng almost 700 steps pababa at paakyat. At dito rin natin matatagpuan ang napaka-iconic view na makikita natin sa mga turista sa internet.
Alright guys, last stop for today, Kayangan Lake.
Diba?
So doon, aakyat tayo ng almost 367 steps to be exact.
Eh, 720 tayo.
Oh, ito. Tapos, syempre, pababa pa na. Then, pupunta tayo ng lake.
360.
7. <laughs> Ayun oh.
307?
367.
Oh.
So, ayan po. Dito na tayo sa Kayangan Lake. Akitin na natin to. Alright. Then, doon nakadak yung ating bangka. Okay. Ito po yung kanyang tsura.
Tayo sa last stop
Last stop na po ito ng Tour A.
ng Kayangan Lake ng tourist package.
Dayon na mo tong Kayangan Lake. Ano ibig sabihin nung kuya?
Tuloy po kayo sa Kayangan Lake.
Ayun. Tuloy po kayo sa Kayangan.
Dayo na mo.
So, dayon na mo tong Kayangan Lake.
Yan yung
Alright. Maximum time in the lake, 40 minutes mga master. So, hindi kayo pwedeng mag-exceed dito. You need to go down na pagka ganun. Pero, down doon sa may mismong lake. Then, 40 minutes ka doon mag-stay. Ah, okay.
40 minutes. And then, yan naman yung steps, 163 steps and 204 pababa sa lake.
Okay. 204 pababa at taas din. So, 367.
7 steps times 2.
Okay.
Ayan.
<laughs> 700 din pala. Alright. Okay. Let's do this. Okay, so guys, mga master, paakyat na tayo ngayon ng Kayangan Lake. Yan. Let's go. Kaya pa?
Yes.
Let's go.
Kayanin.
Woo!
Bayad to.
Yung dinadaanan natin mga master. Tapos ito yung akitin natin. Yan. Ayun, nalaglag na yung sombrero.
Ganda pa naman ito sombrero.
Akin na nga yung sombrero.
Ito na.
Cellphone. Okay, let's go ulit.
Ganito kayo kasi nahihirapan nyo kami.
Mag-swimming na tayo ulit doon, kuya. <laughs> Oh, teka lang anak, ang gagaling nyo ah. Ang gagaling nila oh. Ang bilis eh. Woo! Let's go. Mga anak ko malalakas. Dig pa kami. Okay, so ito na yun. May pila na rito. Ayan. So pipila. Pipila kami. So may cave dito mga master, ayan oh.
May kwento.
Cave. <laughs>
Pupunta tayo dyan?
Picture lang. Then from here, from top, kita mo na yung lagoon. Ayan. Ah, sige. Ayan, dun. Eh,
Siguraduhin lamang din na magbaon ng mahabang pasensya dahil mahaba ang pila pag-akyat mo rito. Sa dami ng mga turista, dinadagsa talaga ang iconic view na to.
dito pwede ka mag-picture dito. Pwede ka rin mag-picture doon. Alright. Dito tayo ngayon kung saan nagte-take ng picture.
Doon natin ma'am sa kanila eh. Oh, wait, hintayin niyo ako saglit naman to.
Ay, <laughs> sorry. Okay.
Okay.
<clears throat> Pababa na kami sa lake.
Ano ako sir ha, para maging followers din ako na ano mo.
Opo, sir. Sige po.
Tsaka marami akong ano, talaga dami rin akong followers. Kaya so pag na-add kita, so pag nag-share ako ng mga ano mo, lahat sila makakita.
Hi, opo. <laughs> Yes, sir.
Di lalang dadami yung ano mo.
Yes, sir. Tama, tama.
Diba? Basta mo 4.2 followers, o di pag nakuha mo pa yun, ako.
<laughs> Opo. Oo. Ah, dami din tao pala dito. Ano kuya?
O, magpa-add na lang ako sa'yo.
<laughs> Sige po.
Si kuha na ko dun, lubat yung cellphone iniwan ko.
Follow din kita, sir, para ano. <laughs> Sige po.
Ano ang pangalan na nyo? Isa, may YouTube ka rin tsaka
Yes, sir. YouTube tsaka Facebook. UM, sir. Under Moto.
Under Moto.
Motovlogger po.
Ah, Moto Vlog.
Mm. Pero puro mga ano, yung mga travel, adventures vlog.
Oh, okay.
Pero mostly ang nililibot ko talaga Cordillera. Mga bundok, ganun.
Ah.
Ay, oh, ito yung nakikita ko sa ano.
So makikita na natin yung ano ni Kuya Homer.
Hmm.
May dami makikita yung si Homer yun ah, nandun sa YouTube ah.
Ah, yung sa ano, yung sa TikTok din. Dito pala yon.
May TikTok ka rin, sir.
Meron din.
Okay, lahat. Ah, dami.
Ayos, dito pala. Wow. <laughs> Ito na pala yon.
Dito tayo sir, dito may table na to.
Dito na tayo, doon yung tablean. Lira, dito tayo, naka. So dito, pwede ka na mag-swimming.
Ano, ayun ba yun mga isda yan?
Hindi ko alam na, parang, siguro. Ito na po yon, table natin, sir.
Ah, ilapag lang natin mga gamit, tapos may handa naman.
Nak, ay, han, yung life vest, hindi pwedeng ano, maglangoy dyan ng walang vest.
Ah, yung life jacket, kailangan po talaga yan.
Ah.
Yung cellphone mo malaki.
So ito pala yung famous Kayangan Lake.
Ito, may cellphone niyo. Yes.
Yan. Si ano yan, ano pangalan sir ng TikToker nan? Si yung dito yung naglalakad na parang James yun.
Si James Viola.
Ayun, dito siya.
Gusto niyo bang ma-meet si James Viola?
Andiyan ba? <laughs>
Hanapin ko mamaya, baka dito yun.
Ah, sikat yun na yan. Yung nakita natin sa TikTok. Yung naglalakad dito.
Oh, si James. Si 0.5, si James 0.5.
Ah, si Boy Five. Yung ano, yung sa TikTok ay nagtrend din yun eh.
Nag-trending niya. Siya ang number 1 ng vlogger ng Coron.
Oo. Ah.
Naglakad.
Dito, naglalakad lang yan dyan oh.
Si James Viola. Oh, dito yun.
Ano yan, Papa?
Yung TikToker.
Kasi 0.5 din tayo, sir.
Oh, yung gumaganon-ganon oh. <laughs> Siya yun. <laughs> Oh, si 0.5.
Si 0.5. Okay.
Ha? Andito. So ayun mga master, pabalik na kami ng bangka and ito na yung pinaka last stop for today's video. Alright. Akyatan na naman. Tapos babaan ulit. Masarap doon, no?
Master, so nandito na po tayo ngayon sa loading area ng Coron. Eh, nag-enjoy naman tayo. Eh. Okay, so kita-kits tayo mamaya doon sa may hotel na lang. Let's go. Thank you. Bye guys. Tricycle Gaming.